Maaari ba kitang
Ikaw ba si Nonong Noo?
Oo. Bakit?
Maaari ba kitang makausap ng sarilinan?
Lenny, Marlene, doon muna kayo sa bar.
Marahil kilala mo na kung sino ako.
Oo. Ikaw yung kakambal ng pulis na tinumba ko. Matinik pa naman sana ang utol mo. Kaya lang, tagasalo lang pala ng bala. Isipin mo, 12 tingga ang kinain ng kanyang katawan. Hindi ba, George?
Oo, Nonong. Ikaw pa. Wala ka pa naman binirang sumablay, ah.
Kaya kung iniisip mong humirit, huwag mo na ituloy. Baka magaya ka pa sa utol mo.
Ewan ko lang. Pero ang iniisip ko ngayon, kung ilang bala naman ang sasaluhin ng katawan mo.